Ano yan, te?
Namayabo akong bugas.
Ha?
Nayabo. Akong gipunpon.
Ano yung namnam? Ano kaya yung inamnam, te?
Ang hawa di abi, hawa.
Ha?
Hawa. Bawa mga kayo. Hawa ba?
Ito pala.
Hawa.
Ay,
Palayo lang. Kay.
Namnam, te ba? Ingi ako namnam ba? Oh, inging!
Oh.
Ha?
Ingon na na, oh. Aron mo lakaw na ka. Bawo ka. Bawo.
Masarap to, te.
Oh. Ay. Yung may ikaw nilaw pa man na.
Ay, hindi pala pwede. Ay, ay. Juice, te, juice.
Hindi mo na juice, itlog mo na.
Sarap ba? Ano yung isa, te?
Oil, pana lang oh.
Yan, yung juice, te.
Ang juice, oil ni.
Ha?
Oil. Kana lang pana.
Pwede rin yan. Ha?
Inom ka ani, oil man ni. Kanarapan. Lakaw na ka. Oh, lakaw na.
Masarap ko ka?
Oh. Dapat silupin na kuha ng silupin. Matuna ni makapil.
Meron ba pala, no? Ano?
Lakaw na, lakaw na.
Ha?
Lakaw na. Lakaw na. Lakaw na ba?
Ay.
Okay ka.
Ano nangyari sa'yo, te?
Nayabo man gud ni siya nasagiran sa katong sakyanan ni Age niya umo ko walo nagisi man din ning kuan oh. Sidlanan.
Ay, ano? Paano yan? Pwede pa ba yan, ano, kainin?
Man lang pilian lang ni bato na ko uli sa balay kay sul ra man ko din ako paguna nanguna man ko dito gikan.
Ay, ano ka? Una?
Guna.
Wawa ka naman pala, diba, no? Tatay. Ano na? Saan yung bahay mo, te?
Sa layo pa to dito sa unahan dong.
Ha?
Sa unahan.
Pwede ba pala yan, te? Ha?
Pati itlog pa gyud nako dong oh, nabuak dong oh. Na,
Bakit mo binigay ito sa akin, te?
Nabuak namang isa.
Kaya, paano na lang? Wala ka nang kainin.
Sige lang, sige lang.
Ha? Bilhin ko na lang yan, tiyo.
Naaday kay kwarta.
Ha?
Naaday kay kwarta.
Pero kung money ba? <laughs> Tiyo.
Asa man ka ana?
Ha?
Asa man ka kwarta?
Huwag sana, te. Bilhin ko na lang to, te. Ha?
Basig kinsa man ning kwarta imo ni?
Di buksan mo, te.
Si kinawat nimo ni.
Ha?
Si kinawat nimo ni.
No. Di ko magnakaw, te. Oy.
Ha?
Nakuha ni oy.
Ha?
Dako ra man ni dong oy.
Ha?
Dako ra kayo.
Sure ka, te? Ha?
Ay, dili. Ay, salamat kaayo. Ano?
Ha?
Salamat kaayo.
<laughs> Ano lang yan, te?
Salamat.
Wawa ka naman pala dito, te ba, no?
Salamat kaayo. Makapalit na kong bugas ang iyang sudan. Nagantos rin ang kapunit ng baho nga bugas na. Daot pag yun. Pag-agi ko kasi nang ganina, kuyuan ko, nahugag akong bugas. Wa pa ko kabalo, nagisi dahil lang silupin di ay. Maura na isol sa akong paguna, nayabo pag yun.
Relax ka muna dito. Upo ka muna dito, te. Upo ka muna dito, te. Tawagin ko lang, te. Meron pa akong kasama, te, ha? Kano naman kita mo dito, te?
300 ang adlaw. Kuhaan pa og bugas, kuhaan pag sudan, palitan tanan.
Ganun mo. Ito, hindi na ito pwede makain, te ba? Ang dami ng, ano, bato.
Lugos lang ni kaano anak dong kay wa may lain.
Ganun ba?
Maura may brato nga bugas.
Magkano isang kilo nito, te?
Tag 38 lang.
Ah, wala nang tag 20, te.
Wala na. Wa man ko'y tag 20 nga bugas sukad-sukad. 30 manggod 40, 50 mga ka pinsa una.
Wala pa ganun ba, no? Hindi ka ba nakaabot ng tig 20, te?
Wala.
Ano lang, te? Meron ka kasama, te, ha? Thank you.
Te! Te, sa'yo to, Teo. <laughs> Ito, dala namin.
Ay, salamat.
Kawawa ka naman. Nalaglag yung ano mo. Eh, manager, lika. Eh, bigyan natin to, dalawa. Ito, para sa'yo to. Para may ano na, may bigas ka.
Salamat sa inyo dong. Salamat.
Ba't ano to? Ba't nagkaya? Ano yung laglag yung bigas mo?
May sakyanan man nag-agi diha anya na. Medyo siya na kuan ba murag nakurat ko niya na gisi man na man di gisi ang kanang iyang silupin.
Ah, may dumaan pala, manager.
Oo, nayabo.
Malakas Nagpatakbo ba?
Malakas ang patakbo. Siyempre, dumistansya si ate.
Sa totoo lang, te, habang namumulot ka, te, ano, ramdam talaga namin yung Grabe, no?
Oo. Habang pinupulot mo pa lang yan, te, ito na, ano na talaga ako ba na? Grabe,
Minsan lang talaga na pangyayaring ganito ba, no?
Oo, na matagpuan natin.
Grabe, no?
Napadaan lang kami, te. Tapos nakita namin, ano ba yung pinupulot mo? Akala namin yung nangunguha ka ng damo.
Nangunguha ng
Laguna ba, no?
Oo.
Na gikan man ko naguna gudong niya.
Laguna gid siya, no?
Oo.
Naagian kog sakyanan ba niya nga akong silupin day kini ah. Gisi.
Buslot, oh, gisi ba, gisi.
Gisi man di ay na.
Oh, sayang, no? Oh, wala na, hindi na para.
Hindi, okay lang yan, te. Sa mga ibon na lang yan.
Mga ibon, oh, sa mga manok.
Ate, oh, wala pang tsinelas, oh.
Wala kay ang akong ito man ipalit.
Ano kuan bugas.
Kunin ko, te.
Kapalit og tsinilas.
Kunin ko.
Meron pa tsinelas siguro.
Kumuha ka ng tsinelas.
Oh, kunin ko lang ha. Para may chinilas ka na.
Oh, masakit nga dito. Oh. Hindi ka, sanay ka na ba ganyan mo? Ano, te?
Sanay na lang kay wa may kapalit.
Wala ko pabalik.
Ay, ala, kinain ko na.
Tinapay, te. Kinain niya na, te.
Ay, bayaran ko lang to, bayaran ko.
Oh, binigyan pa ako ng tinapay ni ate ba, no?
Oh, ito. Pumili Kung ano ang magkasya sa'yo.
Oh, pili ka dyan, te.
Oh, dalawa na lang.
Hindi, pwede pipili lang siya kung ano saan magkasya sa'yo.
Pili ka dyan.
Yan.
Ayun, okay na yun.
O isa, baka itong isa, mas magkasya itong isa.
Oh, yan, parang maganda.
Medyo maliit.
Maganda yung pula.
Ah, yung pula.
Yan, yan. Red na lang, be. Tanggalin muna natin.
Tanggalin mo, yung pula.
Sabi, kawawa ka naman.
Grabe, no?
Wala man ko ikapalit, kay igo ra man ipalit og bugas.
Nangabus, nabungkag pa yung kuwan ba?
Kung itlog nabuak pa gyud.
Tapon pa, no?
Ano na lang, kung mainit to ba, yung paa mo, napaka...
One taon na lang dong, mag ana-ana na lang sa kanang yuta og init kay wa may tsinilas.
Sabi naman to, napakasipag ba?
Grabe, no? Grabe siya.
Wa gyud lain na mo pangita diri, manarbaho ra magkuan. Magpainadlaw. Naigo ra sa bugas, di na gani mi kapalit og kuan. Mga tsinilas unsa diha.
Wala na, kahit pang damit ni ate, di ba? No? Manager.
Bigyan mo manager kasi ano, naawa talaga ako kay ate manager. Kahit man lang ano, makarelax siya ng ilang araw. Oh, magkano to? Oh, kasi para sa yan kasi nagustuhan talaga kita kaya ano pinadagdagan ko ni manager. Oh, isang linggo ka, wala kang di ka na mag ano magguna. Isang linggo. Para ano, gusto ko talaga yung mga masisipag talaga. Hawakan mo.
Tanggapin mo.
Salamat kay ani ninyo dong.
Oo. Te, natutuwa talaga ako sa iyo, te.
Kadako na ba kaya ninyong gihatag dong?
Okay lang, minsan lang yan nangyayari, no?
Saan yung bahay mo, te? Sama ka sa amin, tiya. Ah, kunin mo sasakyan, bi.
Sige, kunin ko, te.
Kunin mo, kunin mo.
Sakay hatid kita. May asawa ka na ba, te? Ah, Oo.
Siyempre, meron na. Ikaw naman.
Sige, sige na. Sige na, sige na.
Kunin ko lang, te, ha?
Oh, maulan na. Ika.
Oh, grabe.
Ko niyo nakitaan dili ko kadawat og ingon ani ba.
<laughs> Kawawa. Grabe.
Ito, te, na ito, te. Pasok natin si ate. Sige, sige. Saan yung bahay mo, te?
Ang layo pa.
Oh, malayo pa.
Yan, yan.
Dito, dito, dito. Dito, eh, pasok ka, pasok, pasok. Eh, kami na bahala dyan, te. Kami na, kami na. Pasok ka na. Eh, oh, man. Ra. Ika lang dyan, te. Eh, okay. Eh, dali.